Good news mga tropa, lalong-lalo na doon sa mga taga Terraverde dyan sa Carmona, Cavite, na ang bahay ninyo ay Micah model. Dahil alam ko na yung model nyo ay maliit, maliit yung living area, no? Pero meron kayong space sa likod at sa kanan na pwedeng i-improve. Kaya sa video na ito mga tropa, bibigyan ko kayo ng isa sa maraming options para palakihin yung living area ninyo. So tara mga tropa, panoorin natin to. So eto mga tropa, yung floor plan ng Micah model sa Terraverde. Disclaimer lang din mga tropa, hindi ko plano ito. Dinownload ko lang to sa internet para magawa natin ito ng proposed house improvement. Meron itong provisions na two bedrooms. Okay? Two bedrooms, tapos living, dining, kitchen, and toilet and bath. Ang total floor area nito ay twenty-five square meter. Pero ang lote niya ay sixty-three square meter. So ang width doon ay seven meter at ang depth niya ay nine meter. So ang nakikita ko dito sa plano na to ay maliit itong living area and dining area kapag nilagay mo pa yung bedroom dito. Pero pag isang bedroom lang ang ginawa mo, maaring lumuwag na yung living area. So yun, okay. So kasi pag binili mo yung unit na to, bare lang ito. So ang meron lang dito, yung toilet and bath. So ngayon, uh, gagawin natin, mas palalakihin natin yung living area. At gagamitin natin yung mga open space niya.
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show.
Sa layout na gagawin natin mga tropa ay hindi tayo magdi-demolish ng wall para makatipid yung may-ari ng bahay na to. As much as possible, relocation lang ng pintuan or bintana kung maaari.
Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad.
And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. I don't take smoke, I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Uh. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Oh. Heating up inside of me, blood so violently, thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes my dynasty.
So ayun nga mga tropa, no? Ito yung uh, as is where is na plano pagka binili mo yung model unit na yan. Ngayon, ito yung uh, proposed house improvement natin kung saan pinalaki natin yung living area at yung bedroom doon. Wala tayong ginibang pader. Uh, nagdagdag lang tayo ng wall dun sa likod para magkaroon ng bedroom. Okay? So takpan natin para mas malinaw. So yan ngayon yung proposed layout ng Micah model na yan. Okay? So dito, uh, wala kang giniba, as is dito. Dito ko lang nag-utilize sa likod. Ano? Pero nag-provide tayo ng open space dito sa likod para makapasok yung natural ventilation dito sa bedroom na to. Yan. Papasok dyan ang natural light and ventilation. So pati dito sa bedroom na yan. Etong bathroom na to, of course, lalagyan na lang natin yan ng exhaust uh, fan, ceiling exhaust fan. At yung pintuan niya, merong mga louver sa baba para at least nakakapasok ang hangin dito sa loob na to. Ngayon, etong kitchen as is pa rin yan, wala tayong binago. Ito yung living area, ito yung dining area. Ngayon, ang best position ng T V area mo ay dito sa part na to. Kasi habang nagda-dining kayo, meron minsan nanonood tayo ng mga noontime show, makikita mo ngayon yung show doon, okay? Pag nandoon yung T V. Kasi pag dito mo nilagay, nakatalikod siya doon sa dining area. Pag dito mo naman nilagay, so against the light naman pag nanonood ka tapos may bintana dyan. So ang best location niya ay etong part na to. So dito ka lang magsosofa, dito, tsaka dito sa area na to. At kung gusto pa nung may-ari na i-extend yung kitchen, pwede niya nang sakupin etong space na to. Yan. Yan yung for future expansion niya. Okay? Yung kitchen na yan or another room. Mayroon ka pa rin doong um, service area. At etong carport, huwag mong i-utilize para hindi ka nagpa-parking sa kalsada. So paano mga tropa, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood ninyo. Basta ang advice ko lang sa inyo, maligo araw-araw.